Istorya Tagalog Horror Stories.
Matagal ng trabaho ni Marlo ang magnakaw sa mga patay. Dito nga siya nakabili ng ilan sa mga luho niya dahil sa iilang mga alahas na minsan ay naaabutan niya sa loob ng mga kabaong. Hindi na kasi bago sa gawain ng mga Pinoy ang maglagay ng alahas o ano pa mang mahalagang bagay sa loob ng kabaong ng patay kapag ililibing na ito. Kaya naman ang mga taong katulad niya ay namamasukang bilang sepulturero sa iba't ibang sementeryo para lang makapagnakaw sa mga patay. Malinis magtrabaho si Marlo. Kayang-kaya niyang burahin ang kahit katiting na bakas ng mga kabaong na kanyang hinuhukay. Kaya tuwing babalikan ito ng mga kaanak ay wala nang mag-aakala na hinukay na iyon. At kamakailan lang, dito mismo sa sementeryong pinagtatrabahuhan niya, inilibing ang isang rap artist na kilala sa lugar nilang bilang si Cody J. Isa itong sikat na rapper na namatay dahil sa drug overdose. Dating makinang ang pangalan ni Cody J, pero matapos nitong makatikim ng matinding kasikatan sa loob ng dalawang taon, bigla na lang pumutok ang iba't ibang issue tungkol dito. Kumalat ang tungkol sa babaeng binuntis nito at hiniwalayan. At kumalat din ang di umano'y paggamit nito ng mga ipinagbabawal na gamot. Bukod sa mga iyon, marami pa itong kinaharap na isyu noon na naging dahilan kung bakit kinamuhian na ito ng mga tao ngayon. Ang dating sikat na sikat ay kinagagalitan na ng marami dahil sa napakaraming dahilan. Yun din ang dahilan kaya hindi nagtagal ng tatlong taon ang kasikatan nito at agad ding nalaos. Hindi rin inakala ng lahat na hindi magtatagal ang buhay nito dahil sa droga. May mga naniniwala nga na hindi naman daw talaga ito namatay sa drug overdose. Maaari daw na sinadya nitong kitilin ang sariling buhay sa pamamagitan ng droga para matakasan ang lahat ng mga kasong kinakaharap nito.
Sa ganoong paraan, hindi na mararanasan ni Cody J ang matinding pambabatikos at panghuhusga ng mga tao sa kanya. Labis na naawa si Marlo sa sinapit ng rapper na ito. Naging masaklap na nga ang huling dalawang taon nito sa mundo. Mas naging masaklap naman ang kinahinatnan ng huling hantungan nito. Paano ba naman? Inilibing na lang ito sa kanilang sementeryo na halos bulok na. Ipinuwesto pa talaga ang nicho nito sa bahagi ng sementeryo na palaging binabaha taon-taon at mahirap na ding puntahan. Tila wala na din yatang pakialam sa lalaki ang mga natitirang kamag-anak nito, kaya naisipan nilang doon na lang ito ipalibing sa sementeryong iyon na isang bagyo na lang yata bago tuluyang mawasak. Wala na din sigurong pupunta rito para dumalaw pagsapit ng undas. Wala na ngang ibang magtatangkapang pumunta sa nicho ni Cody J, kundi si Marlo na lang. Kahit matindi ang hirap na pinagdaanan ng lalaki, nakasisigurado siya na baka may itinatago pa itong kahit anong mapapakinabangan sa loob ng kabaong nito. Nagbabaka sakali siya na baka may iniwan ding bagay na pag-aari ng lalaki sa kabaong dahil ayaw na nga din iyong gamitin ng mga kamag-anak nito. Kaya naman, sinamantala ni Marlo ang pagkakataon. Hinintay lang niyang sumapit ang gabi. Pagkatapos ay nagtungo na siya sa sementeryo, dala ang mga gamit niya. Tulad ng dati, ginawa niya ang lahat ang proseso kung paano hinuhukay ang kabaong sa pinakatahimik na paraan. Nang tumambad na ito sa kanya, dali-dali niya itong binuksan. Nakita niya ang mahimbing na pagkakahimlay ng bangkay ni Cody J. Para itong natutulog lang. Sa bandang paanan nito, may nakita siyang isang C D na blanko ang laman sa front page. Pagbukas niya sa case nito, bumungad sa kanya ang mismong C D na may nakasulat sa bandang ilalim. Susi, September twelve, twenty twenty-three. Nagtaka siya kung ano ang ibig sabihin nito. Napaisip siya kung bakit sa lahat ng mga ilalagay doon, bakit itong C D pa? Ano naman kaya ang mayroon dito?
Alam ni Marlo na hindi naman niya mapagkakaperahan iyon, pero kinuha pa rin niya dahil sa labis na kuryosidad. Sinubukan niyang kapkapan ang bangkay. Hinalughog din niya ang buong kabaong pero wala siyang nakitang kahit na anong mananakaw niya doon. Hindi rin nagtagal ay naisipan niyang ilibing na muli ang kabaong. Nang maibalik niya sa dating pwesto ang lupa, lapida at nicho nito, ay saka lang siya lumisan ng sementeryo, dala ang C D na kinuha niya sa patay. Kinabukasan, naisipan niyang subukan ang C D kung gumagana pa ito. Binuksan niya ang kanyang D V D at isinalang doon ang naturang C D. Makalipas ang ilang segundo, isang kanta ang nagplay dito. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Kagaya ng kanyang inaasahan, isa pa rin iyong kanta ni Cody J. Ngunit ang pinagkaiba lang ay hindi pa niya ito nadinig kahit na noong kasikatan pa nito. Sa kanyang edad ngayon, hindi na siya gaanong mahilig sa makabagong musika. Pero dahil nga sa matinding kasikatan noon ni Cody J, mahirap makawala sa musika nito. Kahit saan siya magpunta ay nadidinig niya ito. Kaya naman kahit hindi niya iniidolo ang lalaki, marami siyang alam sa mga kanta nito. Pero itong tumutugtog ngayon sa kanyang D V D, hindi pa niya ito nadinig kahit kailan. Sa tingin niya, baka isa ito sa tinatawag na unreleased song o mga kantang hindi na ilabas sa publiko. Base sa mga nadidinig niya, napakaangas ng kanta, napaka-powerful ng lyrics na binibitawan nito. Maganda din ang beat at napaka-smooth ng pag-rap ng lalaki. Base sa mga liriko, pakiramdam niya ay dito mismo inilabas ni Cody J ang lahat ng tugon nito sa mga naging issue nito noon, pati na rin sa iba pang mga alegasyon na sumira sa buhay nito. Ngunit sa kasamaang palad, wala nang makakadinig nito dahil nga sa pagkamatay ng lalaki. Hindi na mailalabas pa kung ano pa man ang ibang mga proyektong nagawa nito bago pa ito pumanaw. At marahil, siya na lang din ang makakadinig sa kantang ito na pinamagatang Susi. Hindi akalain ni Marlo na magugustuhan niya ang kantang ito.
Wala siyang hilig sa ganitong genre, pero hindi niya mapigilang patugtugin ang patugtugin ang kantang iyon sa halos buong maghapon. Masyado kasing nabihag ang mga tenga niya dito. Habang naglilinis nga siya ng kwarto, ito pa rin ang pinapatugtog niya dahil walang pasok ng araw na iyon. Ginamit na lang muna niya ang buong araw para linisin ang bahay niya at bigyan ng bagong kulay. Hindi na niya mabilang kung ilang buwan na itong pinamamahayan ng mga alikabok dahil sa sobrang dumi. Ngayon lang uli gumanda at bumango ang munti niyang bahay. At nang maggabi na, mag-isa na lang si Marlo sa sementeryo. Nauna nang umuwi sa kanya ang mga kasamahan niyang sepulturero. Nagliligpit na lang siya ng mga kagamitan nang mahagip ng mata niya ang isang nicho. Laking gulat niya nang makitang nakaupo doon si Cody J. Agnas na ang kalahating muka at matalim na nakatitig sa kanya. Sa takot niya ay tumakbo si Marlo. Ngunit kahit hindi siya lumilingon, nararamdaman niyang gumagalaw ang lalaki sa kinauupuan at hinahabol siya. Binilisan pa niya ang pagtakbo. Ngunit napansin niya na tuwing binibilisan niya ay lalo siyang bumabagal. Hindi nagtagal, naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kaliwa niyang paa. Doon lang siya napabangon at nagising. Habol ni Marlo ang kanyang hininga. Doon lang niya napagtanto na isa lang pala iyong panaginip. Agad ding humupa ang takot niya nang makita ang ilaw sa poste. Napabuntong hininga siya. Bakit kaya niya napanaginipan si Cody J? Marahil ay epekto lang ito ng labis na pakikinig niya kanina sa musika nito. Naging maayos naman ang takbo ng araw kinabukasan. Patuloy pa rin niyang pinatutugtog ang susi ni Cody J tuwing nakakauwi siya ng bahay. Kahit napapanaginipan niya ito, talagang hinahanap pa rin ng tenga niya. Pakiramdam niya, isa itong droga na hanggat hindi niya napapakinggan ay hindi matatahimik ang pagkatao niya. Kinagabihan nga, muli na naman niyang napaginipan si Cody J at sa pagkakataong iyon, nasa isang inuman daw siya. Halos hindi maawat ang kanilang kasiyahan nang biglang umagaw pansin ang isang waiter na naghatid ng alak sa kanila.
Nagulat siya dahil si Cody J mismo iyon. Agnas din ang kalahati ng mukha nito at kasabay ng pagtitig nito sa kanya ang pagtugtog naman ng kantang susi nito sa paligid. Sa takot ay napatakbo si Marlo. Ngunit tuwing bibilisan niya ay lalo namang bumabagal ang takbo ng oras sa kanya. At nang maramdaman niya na napakalamig nitong kamay na humawak sa kanyang leeg, doon lang siya tuluyang nagising. Bumangon siyang pawis na pawis at habol ang hininga. Ito na ang pangalawang araw na napaginipan niya ang lalaki. Hindi niya inaasahang ito'y masusundan pa. Dahil sa paglipas ng ilang mga araw, muli pa itong dumalaw sa panaginip niya. Gabi-gabi niya na itong napapanaginipan. Lagi niya itong naiengkwentro sa iba't ibang lugar at sitwasyon. Pero iisa lang ang kinahantungan ng lahat. Lagi siyang nagigising na pawis na pawis at masikip ang hininga habang bumabaka sa parte ng katawan niya ang malamig na kamay nito kung saan siya nito hinawakan. At kahit noong hininto niya ang pagpapatugtog sa C D na hinukay niya sa kabaong ng patay, hindi pa rin natigil ang pagpapakita sa kanya ng lalaki. Umabot sa puntong napilitan na siyang sunugin ang mismong C D sa pagbabakasakaling mawala na ang kapit sa kanya ng tila hindi matahimik na kaluluwa. Pero nagulat siya dahil patuloy pa din itong dumadalaw sa panaginip niya. Mas lalo pa ngang lumala mula nung sunugin niya ang C D. Dahil tuwing magkikita na sila sa panaginip, hindi na siya nagigising sa bahagi kung saan hahabulin siya nito. Dahil nagagawa na din siyang saktan at pahirapan. Magigising lang siya kapag pakiramdam niya'y mamamatay na siya sa tindi ng pahirap na ginagawa nito sa kanya. Hindi na kinaya pa ni Marlo ang mga nangyayari. Dumating ang araw na hindi na siya nakapasok sa trabaho dahil dito. Pinigilan na rin niya ang sarili na matulog kahit alam niyang masama ang epekto nito sa kalusugan. Mas gugustuhin pa niyang magkasakit kaysa maghirap sa paulit-ulit na bangungot. Hanggang sa isang gabi, kahit anong pagpipigil ni Marlo sa kanyang antok, hindi din niya nalabanan ito. Hindi niya namalayang bumagsak na ang ulo niya habang nakasandal sa sira-sira niyang sofa. Dahil doon, muli na naman siyang napunta sa isang napakalagim na bangungot.
Sa bangungot na ito, nakita niya si Cody J na naguhukay sa sarili nitong libingan habang siya ay nagtatrabaho daw sa mga oras na iyon. Kahit natatakot siyang lumapit, ay hindi niya napigilan ang mga paa. Nakita niya kung paano hukayin ng lalaki ang sarili nitong puntod. At nang lumitaw na ang kabaong, dahan-dahan itong binuksan ng lalaki. Ganoon na lamang ang pagkasindak ni Marlo nang tumambad sa kanyang mga mata ang kanyang sarili. Nakahiga ito sa kabaong at ito ang nakasuot ng pamburol na damit. Sa pagkakataong iyon, tumitig sa kanya ang matalim na mga mata ni Cody J at nagpakawala ito ng nakakakilabot ng ngisi. Hindi na napigilang sumigaw ni Marlo. Ang sigaw na iyon ang nagpagising sa kanya. Ngunit sa pagkakataong iyon, iba na ang gumising sa katawan niya. Tumayo ito at humarap sa salamin. Tuwang-tuwa si Cody J nang makita ang sarili niya. Buong-buong muli at buhay na buhay. Habang si Marlo naman ay nagwawala sa ilalim ng lupa habang patuloy na kinakalampag ang kabaong. Laksang-laksang kilabot ang dumapo sa kanya, lalo na nang makita niya sa kanyang sarili ang pamburol na damit ni Cody J. Isang malakas na halakhak ang pinakawala ng tunay na Cody J habang pinagmamasdan ang kanyang katawan na suot naman ang huling damit ni Marlo bago ito nakatulog kanina. Lingid sa kaalaman ng lahat, ginawa niya ang kantang susi sa pagbabakasakaling may makakuha at subukang patugtugin. Nagkataon naman na nilagay iyon ng ilan sa mga kamag-anak niya sa sarili niyang kabaong sa pag-aakalang ito na lang ang natitirang mahalaga sa kanya. Ang C D na iyon ang magiging susi niya para makabalik muli sa mundo. Ang sino mang makapulot nito at magpatugtog ng mismong kanta ay magiging instrumento sa panibagong katawan na magagamit niya.
Istorya Tagalog Horror Stories.